So, bumili na lang kami ng konting merienda dito sa Tim Hortons para sa aming long drive. Mamamasyal na naman uli. Ayan. Ayan, so 1,000 yung merienda namin. Pero kasama na yung breakfast ng anak ko, pati na rin yung lunch niya. 1,000 pesos sa pera natin. Ayan. Tara na, kakain muna kami. Ayan, coffee ako. Ito yung paborito kong tinapay, kaya ito yung kakainin ko. Ayan. Sila bumili pa doon, eh, mas mahal doon, eh. Ako, ito yung paborito ko. Talagang, eh, dito lang ang paborito kong kakainin ko. Mura pa. Yan, kakain muna kami habang nagta-travel niyan. Ganyan ang ano namin kasi ang time is gold dito sa Canada talagang ano, itong day off namin, kumbaga eh parang kulang na kulang yung 2 araw para makapagpahinga ka talaga. Kaya lang gusto namin mamasyal. Kaya okay lang, pero pagdating mo na, pagkagaling mo ng pasyal yan, pagod ka na naman uli. Ganyan. Ganyan ang buhay namin dito sa Canada.
Hindi mo na sila, sige na.
Ngayon ay papunta tayo ng Ontario, Canada. So, papunta naman tayo ngayong araw na to sa probinsya ng Ontario, Canada. Pero itong Ontario na to, hindi siya kalayuan sa amin. 2 hours drive. Mahigit na 2 oras na driving at ano siya, parang nasa ano lang kami. Nasa entrada lang kami ng Ontario kasi napakalaki ng Ontario eh. So, pupunta tayo sa Kenora. Sa bayan ng Kenora, no? Yeah, bayan ng Kenora. Town siya ng Kenora at pupunta tayo sa Rushing River. Ang Ontario naman, medyo bulubundukin siya. Marami siyang mga marmol din. Pero yung pagkabulubundukin niya, medyo mababa lang yung mga bundok niya. Kumbaga yung dinadaanan mo mismong parang mga hills, hills lang siya. Hindi talaga yung matataas na bundok. Hindi kagaya sa Alberta, talagang bulubundukin, malalaking bundok sa Alberta. Pero dito, ano lang siya, para siyang mga hills, hills na mga marmol. Ayan, kita nyo, ayan, oh. Yan. So, puro bato yung mga dinadaanan natin, ayan. So, itong mga dinadaanan natin, eh, dati siyang mga, ano, mga hills na may mga bato na, kumbaga, eh, ano bang tawag doon? Parang pinagka-cut lang yung bato para makagawa lang ng daan o highway sa area na to. Ayan. So, meron silang mga ilang hills na or bundok na maliliit na medyo inano nila, kinurve nila yung mga bato or inalisan ng mga marmol or bato para lang makagawa ng mga highway na ganito na medyo, kumbaga, shortcut na highway in between provinces.
Yung mga daan dito, medyo parang para sa akin delikado sila. Kasi may mga nadadaanan kami dito, naalala ko. May mga nadadaan kami mga spot na kung saan may mga bulaklak, teddy bear, or kaya krus. Kapag may dadaanan ka sa gilid ng daan na may mga bulaklak, mga teddy bear, o kaya mga manika, ganyan, o kaya may mga krus, ibig sabihin may na-aksidente doon at may namatay. Ganyan dito usually yun, yung pag nakakita ka ng mga ganon, o kaya sa mga gilid ng bundok, sa gilid ng daan kung saan eh, kitang-kita mo yung mga krus na puti. Parang ano, may mga dumadalaw doon sa area na yon. Ibig sabihin, may na-aksidente sa location na yon na namatay. Siguro mga kamag-anak nila dinadalaw. Parang sa memory, ganyan. Yan, medyo delikado ang pagdadrive dito. Kaya talagang ako pag nagbibiyahe kami ng ganito, talagang kailangan samahan mo palagi ng dasal. Bago kayo mag-travel, bago kayo umalis, kailangan samahan mo ng dasal.
Malago yung pasulong ngayon siya. Pasulong yun. Ako may tayo.
Yan, nakakatakot ng, ang ganda-ganda ng highway na to, pero nakakatakot din siya at the same time. Tignan nyo naman, para siyang zigzag na paakyat, pababa, paakyat, pababa. Ayan. Kita nyo yan? Ayan, oh. Ang ganda ng tanawin, no? Ayan, oh. Ayan. Yan, aakyat tayo, tapos biglang baba, tapos biglang akyat, biglang baba. Ayun, sinabi kong parang para siyang hills na tinapyas para lang makagawa ng highway. Ayan. Ayan, oh. Mga bato yan. Yan, bababa na naman ulit tayo. Tapos tataas na naman ulit tong highway na to. Kaya nakakatakot, pero ang ganda niya. Ayun, oh, ang taas, oh, biglang taas niya, no? Tignan niyo yung, kita niyo yung highway, ayun, oh, biglang taas, ayun, oh. Ang taas, oh, biglang pataas yan. Yun, ang ganda ng lake. Yan, papasok na tayo ng Ontario. Ito mismo yung boundary ng Ontario at Manitoba. So, magpapakuha tayo ng picture dito na nandito na tayo sa Ontario, sa probinsya ng Ontario. Alam niyo ba na sa mga probinsya ng Canada, yung in between ha, meron silang ganyan, "Welcome to Ontario, welcome to Alberta, welcome to Manitoba." So, kada province merong ganyan sign. So, alam na alam mo na pag pumasok ka na sa probinsya. So, from Manitoba, alam na namin pumasok na kami ng Ontario dahil sa mga sign na yan. Ayan. Alam niyo ba na ito yung Alam niyo ba na ito yung favorite location ng mga, lalo na yung mga Pilipino, pag nagpapapicture sila? Pag pumupunta sila ng Ontario, okay, sa ibang probinsya, yung mga Pilipino usually nagpapapicture dyan. Which is ganun din ang ginawa namin ngayon. Nagpapapicture sila sa mga ganyan pag narating na nila yung isang probinsya ng Canada. So ito yung maganda sa Canada eh. Pag nag-aano ka ng, nagta-travel kayo ng long drive, kasi usually long drive dito kasi nga sobrang laki ng mga probinsya, kaya yung pagbibiyahe from province to another province, ilang oras din. Kumbaga bumibilang ka lang ilang oras. So may mga resting area sila, kagaya nito, resting area yan. Tapos may washroom dyan. May mga washroom dyan. Para dun sa mga nagbibiyahe na gustong magpahinga, gustong kumain, o gusto muna mag-rest, inaantok. Yan, naglalaan sila talaga ng mga ganyan. Lalo-lalo na yung mga banyo. Yun nga lang, yung iba, portable toilet. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, yan, gumagawa sila ng bagong highway dyan, parang daan. So, tinitibag nila yung mga malalaking marmol or mga malalaking bato dito pag kailangan lang nilang gumawa ng bagong daan or nag-extend sila ng improvement. Pero kung hindi lang ganun, hindi sila maninira ng mga bundok dito or mga hills. Ganyan sila dito. So, ito yung gift shop nila at nandito na rin yung entrance na ano. Ayan, may stop siya. Lahat ng sasakyan mag-i-stop dito para magbayad ng parking fee at saka parang entrance fee na rin siya. Ito yung ano, ito yung isa sa mga park na masasabi kong kahit papano may maliit na maliit na bayad. Hindi ko alam kung magkano na ngayon. Pero karamihan ng mga park dito sa Canada, halos walang bayad. Nagbabayad ka lang parang entrance fee para i-explore mo. Pero yung fee nila maliit lang, kagaya nung pumunta kami ng Alberta. Ang fee nila dun eh $22 lang kada sasakyan. Ano na yon? Kahit maghapon ka sa park.
1 hour.
Magkano nun?
How much is
Oh, not bad.
Not much. Yeah.
$6.50 lang ang binayad namin. Mura. Imagine ano lang yun. 250 pesos sa pera natin. Nasa 250 pesos lang siya.
Yeah, thank you. Thank you.
Mura. Akalain nyo, ang murang-mura lang na binayad namin. $6.50 lang sa pera natin. 250. Nasa 250 pesos lang ang binayad namin para ma-explore namin itong park na to. Pagkabayad pa namin ng $6.50, binigyan pa kami ng mapa. Ayan, kumpleto. Yung mapa ng park. Yan, para hindi ka maligaw. Ang galing, no? Yan, binigyan kami ng ano, mapa.
Yeah, it is. It's
Kahit naman saan ka magpuntang park, pag nagbayad ka ng entrance o yung parang toll gate, automatic binibigyan ka nila ng ganito, mapa. Mapa ng daan para hindi ka maligaw. Yung mga maliit-liit na main road kung saan pwede mong daanan para hindi maligaw yung mga nagta-travel. Yun ang maganda rito sa Canada. Yung pag nagbayad ka sa mga ano nila, park nila, pagpasok mo, meron ka automatic na mapa. Ito, yan, no, kumpleto yung mapa, no. Ang mura talaga. Yung area ng park na to na, ayan, mga nagka-camping at saka mga naka-RV. Yan yung mga nag-stay dito ng ilang araw or magdamag o kaya isang linggo, ganyan. So, naka-RV sila. Diyan sila nagluluto, diyan sila natutulog habang namamasyal sila. Naku, tagal na namin hindi nagpupunta rito. Siguro may mahigit na 5 years na yung huling punta namin dito. Hindi bababa sa 5 years. Ayan. Ito yung tinatawag nilang Rushing River. Ayun. Ito yung lake naman niya. Dito naliligo yung mister ko eh. Paborito niyang paborito maligo dito. Pag nagpunta kami dito, hindi pwedeng hindi siya maligo. Kasi napakalinaw naman ng tubig, in fairness. Alam niyo ba na masyadong maano dito, maulan nitong taon na to dito sa Canada. Pag maulan, ano, usually malamok. Ang lamok dito, ang titindi kahit na nakapants ka, kakagatin ka. So, mag-i-spray tayo. Yan, mag-i-spray tayo.
Tayo mo dati. Yung kinama ko pwesto.
Ayan. So, mag-i-spray tayo ng pang ano, kontra lamok. Siniset up na namin yung mga aming mga magic upuan. Paborito naming upuan. Ayan, dala-dala ko na naman to. Para ka kasing nakaduyan eh. Ayan, no. So, set up namin.
What do you want?
Una naman tayo sa ating favorite na upuan. Ayan. So, kahit sa mga national park, may maximum, nakalagay yung maximum limit na timbang ng sasakyan na pwedeng tumawid sa bridge na yan. Maliit lang na bridge pero nakalagay talaga. Dito pinapahalaga nila talaga yung safety. Napaka-stricto nila sa safety. Yan. Yan yun. Ay, ito na yung Rushing River. Diyan nag-uumpisa. Ang ganda, no? Yan.
So, explore ko yung lugar. Paborito niya mag-swimming dito, eh, mister ko. Kami mamamasyal. Explore namin yung lugar. Alam niyo bang, ayan, mga wild berries yung mga yan. Nakakain ang alam ko eh. Mga wild blueberry yung mga nandyan. Dahan-dahan tayo madulas. Ayan, ang liit ng bridge, oh. Ang cute. Ang linaw ng tubig, oh. Pwede pala akong maligo dito kasi mababaw lang siya, oh. Pero alam niyo bang may nalunod na dito a few years ago? Mag-ama. Yung anak nalulunod, sinasagip nung tatay. Yung tatay marunong lumangoy, kaya lang yung bata maliit pa. Ngayon, nalulunod yung anak, sinasagip nung tatay. Marunong lumangoy yung tatay. Ewan ko kung anong nangyari at pati yung tatay nalunod na rin. That was a few years ago. Yan, mga nagkakayaking dyan. May mga nagpaparenta rito ng kayaking pero alam ko mahal eh. 7 years ago, $25 na ang isang oras. Pag nagrenta ka ng kayak. Ewan ko ngayon kung magkano na. Dati 1,000 ang renta. Kada oras yun ah. Ewan ko ngayon, 7 years ago pa yun. Siguro mas mahal na ngayon. Park. Pati yung takbo ng mga sasakyan dito, may limit pa rin. Ayan. Maximum 20 km per hour ang allowed na speed limit ng mga sasakyan dito. Pupuntahan na naman natin itong isa-isa na namang bridge. Ayan. Ay, ito yung tinatawag talaga nilang mga Rushing River. Ito. Yan, may mga picnic table. Yung mga gusto mag-picnic. A few years ago, nagpipiknik kami dito. Maliliit pa yung mga anak ko na isasama ko pa lahat. Ngayon, ayaw na sumama lahat. May kanya-kanya ng lakad. Ayan. Ang linis ng tubig, oh. Tingnan nyo, oh. May washroom din pala dito. Ayan, oh. May mga ano, siguro para sa mga nagka-camping. May washroom. Tapos meron din silang faucet. Gripo. Ayan. So, lilibutin natin tong park na to. Wow. Siguro parang hindi ko nakita dati to. Ang ganda niya, oh. Bagong gawa to, oh.
Oh, ayan oh, mga piknikan. Pero walang gumagamit oh. Yeah. Babaraw kami. We will see. Yan, bababa kami sa ano para makita natin yung kagandahan ng Rushing River nila. Yan, bababa tayo. Ayun yung binabaan natin mula doon hanggang dito. Yeah, I think this is where we went before, right? Dito kami. Ah, tama. Dito kami nagpunta dati. Ayan. Diyan kami nagpa-picture.
Ayun yung mister ko, nakarating doon. Mahusay kasi siya marunong siya mag-swimming, hindi kagaya ko, hindi ako marunong. Ayan, nakakarating siya sa kabilang lake, oh. Kasi malalim dyan. Siya marunong lumangoy, ako hindi, kaya hindi ako makakarating dyan. <laughs> Ayan, nag-e-enjoy siya, oh. Ayun ang aking mister, ayan, ayan siya. Daming mga nagsiswimming, oh. Ayan, oh. Daming tao. Nabawasan na nga, eh. Kanina mas makapal pa dyan. Ayun, magja-jump daw yung si mister. Ayun. Oro. Aro. Oh, <laughs> nag-dive pa. <laughs> Ayan, oh, nakakatawid siya sa malalim. Ako, hindi ako mahusay lumangoy. Nag-e-enjoy siya pag ganitong mga lake. Talaga nagsiswimming siya. Aro, ayun siya, oh, nakarating na naman siya doon. Ayun. Nag-e-enjoy talaga siya sa pagsuswimming. Yan, ang daming mga nag-outing na family ngayon. Busy. Daming nagsiswimming, oh. Madaming tao ngayon. Usually, hindi ganun karami. Pupuntahan ko si Mister. Diyan kami dati nagpipiknik. Ayan, diyang area na yan, yung mga nakaupong yan. Diyan ang area namin.
Dami palang tao sa area na to. Saan kaya si Mister? Nakita ko lang siya kanina dito eh. Ang dami oh. Daming tao. So nasa Ontario tayo ngayon. Ontario province ng Canada. Ito yung mga nagpaparenta nilang kayak. Mahal din ang renta dyan. Siguro mga mahigit na 1,000 kada oras sa pera natin. Kasi dati 1,000, 5 years ago na yun. Ayan. Ayun yung mister ko, oh. Ayan siya. Hindi niya alam nandito ako sa tabi niya. Ha? Kaya hindi ko hindi ako marunong lumangoy. <laughs> Parang masisira yung deck. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Dito na lang daw ako sa gilid. Baka malunod ako. <laughs> Sabi ng mister ko.
Okay, tapos balita na
Oh, sige. Okay. Enjoy! Nag-enjoy pa raw siya mag-swimming. Hinayaan na lang namin. Ayan, walang lifeguards daw. Kaya yung mga bata, responsibilidad ng mga magulang. Yan, palagi may mga warning pagdating sa safety dito sa Canada. Bawal din ang alcohol o alak. At bawal ding maligo yung mga pets. Kita niyo yung gas nila. Ayan, $1.73.90. Ibig sabihin, $1.74 ang halaga nung gas nila. Ayan. Samantalang sa amin sa Manitoba, ang halaga niya ay $1.50 lang. Minsan nga wala pang $1.50, nasa $1.40 something. Eh di ibig sabihin, mas mataas sila ng mahigit 20 cents. Ang laki ng mahal nila, no? Per liter yun. So, ang cost of living talaga dito sa Ontario, mahal. Kumbaga, eh, ang balita ko, pag sa Ontario ka tumira at British Columbia, kailangan mo ng double job para lang magkaroon ka ng bahay at sasakyan. Hindi kagaya doon sa province ng Manitoba, doon saan kami nakatira, hindi ganoon kataas yung cost of living. Daming boat, oh. Alam nyo ba na ang ginastos namin ngayong araw na to sa travel namin ito, na halos papunta, pabalik, mahigit na 500 kilometers ang dinrive namin. At alam niyo ba kung magkano ang gas namin?
$50 lang. Ang ibig sabihin nun, 2,000 piso lang ginastos namin sa gas. Samantalang 500 kilometers yung dinrive namin mahigit. Papunta pabalik yon. Tapos ang driving namin, mahigit na 4 na oras na yun. Bali, almost 5 hours, pati yung libot-libot namin. 5 oras na driving yon. Ang ginastos namin sa gas ay, sa pera natin ay 2,000 pesos lang. Tapos, ang kinain namin kanina, yung merienda, yung sa anak ko lang para sa breakfast niya, pati yung kape namin ay 1,000 pesos lang sa pera natin. O, 3,000, nakalibot kami sa halagang 3,000 piso. Yun nga lang, kaya kami nakatipid pa, yung hindi kami nagre-rent ng sasakyan namin. Kasi yung nagkataon lang na yung sasakyan namin, talagang matipid siya sa gas, super tipid. Yun lang. Pero kung magre-rent kami ng sasakyan, ang renta ng sasakyan dito sa Canada, usually ay nasa, pag ganitong medyo malaking, usually, pag nagrenta ka ng sasakyan kasi dito, ang renta ng sasakyan per day, pinakamababa yung 70 hanggang $100 per day kasi insured mo pa siya. So, nasa 80 hanggang $110 per day ang renta. Nagkataon hindi kami nagrenta.